Grabing respeto ang binigay ni Kyrie Irving sa Boston Celtics kahit nagbuwis buhay pa. Who's your daddy? Kyrie and Luka. Nagkaroon bigla ng anak si Tatum sa Dallas. Slow start for Dallas Mavericks. First six points ng Boston Celtics ay nagmula sa former N B A champion na si Jrue Holiday. Game five na to mga idol. Nagsimula ang opensa ng Dallas Mavericks sa alley-oop dunk ni Derrick Jones Junior Hindi magandang panimula for Kyrie Irving sa muli niyang pagbabalik Boston, e pinagmumura nga siya ng mga fans. nine to two run by the Boston Celtics bago na ipasok ni Luka Doncic ang kanyang first field goal seven minute mark ng opening frame. And one play kontra kay Al Horford at tumatahol na sa official si Luka. Naglaro na si Kristaps Porzingis, hot start for Boston Celtics pero may sagot ang Dallas Mavericks, back-to-back three-pointers off the bench for Josh Green mula sa assist ni Luka Doncic. Laging dino-double team ng Celtics ang dalawang superstars ng Dallas Mavericks, Dereck Lively, alley-oop slam dunk mula kay Kyrie Irving. Wala nang dalawang minuto ang natitira sa first quarter, nagkaroon ng nine to nothing run ang Boston Celtics sa isang iglap lang mga idol. Biglang lumobo sa ten points ang lamang ng home team sa Dallas Mavericks. Two turnovers ang nai-commit ng visiting team kaya ayon twenty-eight to eighteen end of first quarter. Na zero si Kyrie Irving mga idol. Sa pagsisimula ng first quarter, finally Kyrie Irving nakapagtala na rin ng field goal. Napakahirap na tira kontra kay Jayson Tatum. Sumagot si Jaylen Brown, three-pointer from the corner. Nagkasunod-sunod ang puntos ng Boston Celtics. Itong si P J Washington, pinisikal si Kristaps Porzingis. Ni-wrestling mga idol, hinila pababa si Kristaps. Hindi nagustuhan niya ng Celtics big man at nakipag face-to-face kay P J Wash. Well, napa-take over si Jayson Tatum for the Boston Celtics at umabot pa ng fifteen points ang kanilang kalamangan sa Dallas Mavericks. Sobrang hype na si Jayson Tatum sa and one play na to mga idol. Pasigaw-sigaw, mukhang nadadama na niya ang championship number eighteen ng Boston Celtics. Ayaw pang sumuko ng mga role players ng Dallas Mavericks, Daniel Gafford, P J Washington, and Derrick Jones Junior kaya baba sa single digit ang hinahabol ng Mavericks. Last two minutes, halos matanggalan ng ngipin itong si Derrick White nang madaganan pa ni Dereck Lively the second sa hustle play na to. Well, tinambakan ng tinambakan ng Boston Celtics ang Dallas Mavericks, Jaylen Brown and Derrick White, three-pointer. nine assists for Jayson Tatum sa first half lamang mga idol. Last one minute, buwis buhay naman si Kyrie Irving sa pag-save ng bola at tumalon sa broadcast team ng E S P N. Struggle sa first half si Kyrie Irving, two out of eight lamang sa field. Wala nang twenty-four seconds sa first two quarters, Jayson Tatum extend the lead to twenty, sixty-four forty-four. Pero hindi pa dyan natatapos dahil itong si Payton Pritchard bumitaw ng buzzer beater half-court shot at twenty-one points na ang hinahabol ng Dallas Mavericks. sixty-seven forty-six entering the third quarter.
Bang!
Pritchard at the buzzer with a
Para simula ng second half, Luka Doncic with a turnaround fadeaway jumper kontra kay Derrick White. Limitado ang scoring ngayon ni Luka, eleven points pa lamang so far. Habang sa Boston Celtics, si Al Horford na lamang hindi pa nakakapagtala ng double-digit scoring sa starters ng home team. twenty-six points na ang lamang ng Boston Celtics at total breakdown ang nangyari sa dalawang superstars ng Dallas Mavericks. Kulang ang energy ng dalawang to para sabayan ng matinding depensa ng Boston. Buti na lang talaga eh magandang performance nitong si Josh Green, four of four beyond the arc, may fourteen points na. Last four minutes, Luka Doncic high off the glass, eighteen points pa rin ang inahabol ng Dallas Mavericks, eighty-two to sixty-four. Under three minutes left ng third quarter, nag-airball si Luka Doncic ng three-pointer. Hindi pa naipapasok ni Luka Doncic ang kanyang anim na three-point shot. Bukod dyan, forty percent din sa free throw itong si Luka. Napakababa mga idol. Pinag-aasar na lang ng Celtics fans ang kanyang three-point shooting. eighty-six sixty-seven entering the fourth and final quarter, lamang ang Boston Celtics ng nineteen points. Fourth and final quarter, Derrick White sinupalpal lang naman ng seven-footer na si Dereck Lively the second. six foot four lang ang player na to, dinaig pa si Kristaps Porzingis sa depensa. nine minutes pa ang natitira sa game clock, nagsisimula ng mag-celebrate ang mga fans with twenty-one point lead by the Boston Celtics, eighty-eight to sixty-seven. Nasa arena si Ray Allen ready nang mag-celebrate. Luka Doncic finally naipasok na rin ang kanyang unang three-pointer sa Game five. Jayson Tatum again sinagot si Luka Doncic sa kanyang and one play. Back-to-back field goal pa, turnaround jumper after ng three-pointer naman ni Kyrie Irving. Down the stretch, parang sinapian na ni Kobe Bryant si Jayson Tatum na tinake over ang laban for Boston Celtics. Sobrang hype ng crowd dito kay J T mga idol. Kahit itong si Jrue Holiday napatapik pa sa dibdib ni Jayson Tatum. Wala, tambak ang Dallas Mavericks mga idol sa huli. Championship number eighteen for Boston Celtics. Solo na ulit nila ang number one most championship sa N B A. Last two minutes, nag-concede na si Kyrie Irving at isa-isang niyakap ang player ng Boston Celtics. Great respect for Uncle Drew.